Magandang gabi guys, at uh, panibagong uh, vlog na naman tayo. So pagkatapos po natin uh, magupit, tayo po ay uh, mamamasada ngayon ng uh, tricycle guys, no. Ayan po, oh. Ayan po yung ano natin, ang uh, uh, lagay nga po pala guys dito sa may uh, Valenzuela. Ayan, at uh, napakaganda ng uh, panahon, walang ulan na nararamdaman. So ayan, at uh, mag-intro muna tayo guys. Guys, ang kahabaan ng uh, G. Lazaro at uh, wala pong uh, gaanong uh, sasakyan na dumadaan kasi gabi na po. Oras naman po nga natin ngayon ang uh, pamamasada guys, at uh, mamasada tayo. Ayan po yung aking uh, tricycle na sipag at tiyaga number two. Uh, atin po siyang gagamitin sa ano guys, sa bali sa Merkules. Ito po ay uh, coding at tayo po ay uh, magpapalit ng uh, tricycle, no. So napakasaya guys, at uh, kumita naman ako ngayon ng uh, nine hundred plus sa uh, gupit. At uh, ngayon susubukan naman natin guys na mamasada at uh, titingnan po natin kung magkano po ang uh, kikitain po natin ngayon, ano. So unang uh, biyahe pa lang natin guys, at uh, tara na, samahan niyo ko sa may uh, pinakamin uh, terminal namin. So update ko na lang kayo guys uh, pamaya-maya, no, kasi wala po akong ano, wala itong tawag nito, walang holder uh, cellphone ang aking ano, ang aking uh, tricycle na isa na to, hindi pa ako nakakabili. At uh, hindi rin po tayo makakapag uh, moto vlog dahil uh, wala po tayong uh, cameraman. So ayan na, tara na guys, at uh, alis na po tayo. At uh, yun nga po, update po tayo sa aking uh, biyahe. Uh, kanina guys ay uh, nagsimula akong uh, mamasada dito sa tricycle ay uh, alas diyes ng gabi. So ngayon ay alas dose na yata at uh, mayroon na tayong ano, one hundred ten pesos. Bali apat na ano to, bali apat na pila lang ang ating ginawa. Wala po uh, pabalik guys. So ayan guys, at uh, medyo ano na, uh, yung kalsada ay malinis na, oh. At madalang ng uh, dating ng uh, pasahero. Uh, pamaya-maya ay uh, uuwi na po ako para bukas naman ay uh, maagang uh, mamamasada, no. Kung hindi mamamasada, magbubukas po tayo ng uh, ano, uh, barbershop. Uh, kung sakasakaling uh, may uh, magpapagupit, gugupitan po natin. So yan. So may nakita ko guys na ano, yung alaga ni Kapino dito. At uh, yun ay ano, yung tawag nito paniki. Mega mega love shout out sa'yo Idol Kapino, no. Ah, uh, pag ako nakakuha ng ano dito, ng yung pinangalanan mo ng uh, Batman, ay uh, alagaan ko rin yun. Yung ano, yung paniki. Ayan, uh, nakita ko lumilipad-lipad. Kailangan ay makahuli tayo ng uh, bibi nun para Uh, may kalaro na si Batman na alaga ni Idol Kapino. Mega mega love shout out sa'yo Idol Kapino. Ayan.
Ganda ng uh, kalsada guys at uh, malinis na malinis yung uh, daan, no? Walang uh, mga dumarating na pasahero. Ayan. <laughs> Tatatlo na lamang po kami na nakapila dito. Ayan guys, oh, tatlo na lamang kami. Nandyan si ano, si Boss Elmer. Ayan. So paano guys, update ko na lang kayo pamaya-maya. Sabi guys, at uh, nandito tayo ngayon sa may uh, barang, uh, Barangay Abalangkas at uh, ito ay nasasakupan pa rin ng uh, Valenzuela. Ito ay ano, uh, Bilog Cabuyao Street. At uh, nandito tayo ngayon guys. So ayan. Vlogger ako bro. Ayan, sama kita dito. Mega mega love shout out sa aking uh, kay Madilim ano? Ayan, Madilim. Anong pangalan mo pre?
Kay parang J R.
O, parang G R. <laughs> Ayan, namamasada siya guys ng trike.
Oh, Balangkas Bilog.
Balangkas Bilog.
Mm, Pag sasakay sa akin, di ako nananaga. Parehas ako maningin.
Ayun, ayos lang. Ah.
<laughs> Oh, good, good.
Trike driver si kaibigan.
Oh.
Ayan. Nagtupad.
Tropa kaya sila, Jongjong.
Nagtupad ka na ba?
Oh, hindi, hindi ako abot.
<laughs> hindi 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 ka nasali sa tupad.
Hindi abot. Tropa kaya si Alan, si Lu Jongjong.
Ayan. Ah.
Mapanggabi.
Medyo madilim dito tayo. Para kit.
Vlogger ka na?
Oh, vlogger. Ayan. Si Dong Vlog, mapanood mo yan. I-upload ko mamaya o kaya bukas, no?
Hmm.
Ayan.
Parang J R, goods to.
Oh, yun.
Oh. Hindi ako nananaga. Parehas ako maningin.
Parehas lang.
Ah.
Ayan. Okay guys, hanggang dito muna, no?
Hmm.
Bye-bye. Morning uh, mga kadol. Uh, hanggang ngayon ay uh, nandito pa rin po tayo namamasada para sa pamilya, no? Ayan, at uh, umaga na nga. At uh, nandito pa tayo. Parang uh, wala akong uh, kapaguran guys. Ayan nga po, at uh, pagkatapos ng uh, biyahe na to, tatapusin na po natin ang uh, biyahe na to at ako ay uuwi na. So marahil siguro ay ano, hanggang uh, dito na lang ang aking vlog kasi ano na lang kami dito guys, lilimang uh, piraso na lang kami dito nga namamasada. So panghuli lahat ako guys at uh, ay hindi pala, uh, bali pang-apat ako sa pila. So pagkatapos ng uh, biyahe ko na to ay ako ay uh, uwi na upang uh, magpahinga uh, naman guys, no. So ayan, at uh, maraming maraming salamat po. Hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog ko na to. Uh, malinis na po yung uh, daan, no. Ayan, at uh, bye bye na po. Madaling araw na. Bye bye.